Alam kong kahit hindi CB650R yung motor mo, kailangan mo pa rin panoorin at tapusin tong video na to. Usapang integrated taillight license plate holder. Tara, samahan niyo ako sa video na to. Let's go! Start mo, start. Okay, preno mo. Okay, gumagana. Yo, isang magandang tanghali sa inyo lahat at nandito na naman tayo at nagbabalik. Eto na naman tayo at nainip na naman tayo ngayong araw. Balak ko sanang mag-review ngayon dahil meron tayong assessment sa Fatima sa Sabado. Eh bigla kasing tumigil yung ulan at mukhang maganda na yung panahon, naisip akong pagtripan na naman tong motor ko. Bukas na lang siguro ako magre-review o stock knowledge na lang siguro. Meron kasi akong nabiling integrated taillight sa Shopee. Matagal na to sa akin, siguro nasa 5 buwan na to sa akin. Nasa barko pa lang kasi ako, na check out ko na to. Since magpapalit na tayo ng integrated taillight, syempre pakialaman na rin natin yung license plate holder natin. Matagal ko na kasing gustong i-modify itong tail tidy license plate holder ko. Wala kasi ako makitang matinong mapagbibilhan ng license plate holder na pasok sa panlasa ko na magpi-fit sa cb650r natin. Meron mang isang nakapagpatibok ng puso ko, yung takap system, pero medyo may kamahalan nga lang siya and medyo hindi siya masyadong visible. Baka mamaya masita-sita na naman tayo, alam nyo naman dito sa Pilipinas. So wala akong ibang choice, kailangan ko talagang mag-modify para masatisfy ako sa gusto kong mangyari sa motor ko. Eh saktong wala pang pasok si AirPods. Alam kong matutulungan niya ako pagdating sa mga ganitong usapang modified ng mga kung ano-ano katulad nito. Nga pala, hindi ko na napakita kung paano binaklas yan. Madali lang naman yan, common sense lang yung kailangan dyan. Basta matanggal mo lang yung dalawang palikpik magkabilaan, goods na yan. So ang sistema natin dito, imo-modified ko lang yung lumang tail tidy ko, gaya nga ng sabi ko. Meron na ako nabuong idea sa imagination ko. Nagamitan na naman namin ng isang malupit na tansyameter, kaya laban na yan. Kaya buo na rin naman na yung loob ko, kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, tuloy na natin to. Let's go! Syempre, yung mga susunod na kaganapan dyan, baklasin muna natin tong signal light. Syempre, pagkatapos ng signal light, sunod natin babaklasin dito yung ilaw ng license plate. Syempre, pag nabaklas na natin yung signal light, isecure natin to, itabi natin. Kasi yung mga original na spare parts, tinatabi ko talaga yan. Syempre, in case of emergency, may pampalit tayo. At syempre, mataas din ang value niyan. Mataas ang value in a way na, syempre, original sa motor mo yan eh, di ba? Stock, ganun. At ito na nga, magpuputol na tayo at dito na papasok yung skills ng airpot ko. Sa mga hindi nakakaalam, isa palang butihing latero yung tatay ko. Kaya hindi na bago sa kanya yung mga ganitong bagay. Tinanong ko nga siya eh kung kaya ba namin to. Sagutin ba naman ako ng yung nilamukos nga daw na sasakyan, kaya niyang ibalik sa normal. Yan pa kayang plate holder lang. And pasensya nga pala kung wala tayong mga safety gears dito, katulad ng mga gloves at kung ano-ano pa. Wala naman tayo sa barko eh. Kaya laban na yan.
Tapos na pala tayo sa unang putol natin guys. Kaya medyo sinukat-sukat ko muna dito. At ayun, mukhang nararamdaman kong tama naman yung ginagawa namin. Tinuloy-tuloy na namin to. Tara, putol pa tayo. At ilang sandali pa, ito na nga yung resulta. Sumang-ayon naman yung resulta sa mga nai-imagine kong idea. Linisin na lang din muna natin. At syempre, dahil latero nga si Papa, basic lang sa kanya yung mga palo-palo na ganyan. Medyo nilalagyan niya kasi ng curve yan para hindi daw sumabit dun sa plastic. Medyo nahihirapan nga lang siya ng konti dyan kasi naiwan niya yung gamit niya. Wala talaga kaming proper tools dyan. At pagkatapos nun, bigla niya ako pinakuha ng karton at naggupit siya ng ganyan. Tinanong ko siya nung una kung para saan niya, nang sabi niya sa akin, manood ka na lang. At di nagtagal, napagtanto ko na rin. Sabi ko kasi lagyan namin ng flat bar. Yung pala, gusto niya lagyan ng twist yung sinasabi kong flat bar. At ayun, ito na yung resulta. At sabi ko na lang, oo nga no. Yan kasi yung magsisilbing pampatibay din dyan kasi plastic lang din yung binutasan natin. And malaking tulong din yung ginawa niyang tupi sa gilid para hindi umikot yung plaka natin. Ayos din. Pagkatapos ng hulmahan na ilapat na namin yung bracket at sinusubukan ko ng testingin yung plaka ko dito. At kuwang-kuha naman talaga yung panlasa na gusto ko. Ang habol ko kasi dito yung malinis tignan at the same time visible pa rin siya. At syempre malalagyan natin ng ilaw para iwas pa rin tayo sa sitahan. Bibigyan ko kayo ng konting pasilip sa ginawa namin bracket. Ayan. Masasabi kong matibay naman siya kumpara lang sa plaka kahit magpustahan pa. Pinugahan ko na rin pala ng konting pintura. Di naman kailangan maganda, basta ang habol ko lang dito matabunan lang yung may mga parteng may kalawang na. Di rin naman makikita yan. So habang nagpapatuyo tayo ng pintura na ginawa natin bracket, set up muna natin tong ilaw na nabili natin. Sa totoo lang, kaya ang tagal ko rin hindi na ikabit to, imagine nyo 5 buwan. Kasi ayoko talaga kasing tumira ng mga electrical, lalo na yung mga wiring-wiring na ganito. Palagi kasi ako lasing yung 6 na oras sa subject namin sa electro nung kolehiyo. At pero dahil siguro sa 7 taon nating pagbabarko, masyado na din nating na-adapt yung diskarteng marino. Sa industriya kasi namin, dapat kasi lahat kaya mo. Or yung kahit konting idea man lang, ma-adapt mo kasi yung mga ganong galawan pag nasa laot ka. Lalo na kung taga-makina ka. Anyway, kinang ina, bakit tayo umilaw nito? <laughs> Sa totoo lang, working goods naman yung nabili nating integrated taillight. Umiilaw yung signal light, left and right, hazard, brake light. Meron kasi akong gusto pang idagdag na signal light dyan. Gusto ko sanang pagsabayin yung ilaw ng signal light ng integrated tail light at saka yung signal light na nabili ko. Para naakit kasi ako dun sa setup na nakita ko kay Mr. Polta nung nakaraan. Kinabit niya sa likod yung maliit na signal light na nabili niya, which is meron din talaga ako nun bago ko pa makita yun. Pero ang plano kong ilagay yon sa harap. Naisipan ko lang na baka pwedeng ikabit ko kaya rin to sa likod. Ayun nga lang, hindi ko magawa, hindi ko mapagana, kaya napagpasyahan ko na isang tabi ko na lang muna.
Hindi yung yan. Yan. Sa pula.
Itim yung gagamitin. Yung green, ilipat mo dyan. <laughs> Hindi yan. Bakit dyan? Dito. Hazard. Ayun. Yeah. Hazard mo. Hindi mo yung hazard. Ayun. Hazard. Tama.
Gaya nga ng sabi ko at sa nakikita nyo, gumagana naman yung dalawang ilaw na nabili natin. Hindi ko nga lang sila mapagana ng sabay. Tingin kong problema dyan, kailangan ko ng Y-splitter harness eh. O kaya palitan o magdagdag ako ng flasher relay. Tama ba? Comment naman kayo below kung ano yung pwedeng gawin natin. Gusto ko kasi talaga ikabit yung isang signal light eh. Or pwede ba yun? Hindi naman siguro bawal yun, di ba? Nakapagdesisyon na ako na integrated taillight na lang muna yung gagawin ko. Ikakabit ko dito. Kaya paspasan na kami ni Papa dito kasi malapit nang dumilim. Sa nakikita nyo, sa labas lang kasi ako ng bahay gumagawa. At sa nakikita nyo, open lang kasi yung parking natin. Siguradong mahirapan kami nito pag naabutan kami ng dilim. Ready na pala yung nagawa natin bracket. Hindi pala masyadong maganda yung pintura niyan. Medyo naghahabol na nga ako ng oras dito kasi padilim na rin. Tara, simulan na natin ikabit yung bracket para magkaalaman na to. Sablay pala yung unang kabit namin dyan. Binaklas ko ulit yan tapos kinabit na ulit namin. Konting adjustment lang dun sa bracket natin. Tapos ayun, ikabit na ulit natin. Sigurado akong perfect na to. Kuhang-kuha talaga yung gusto ko. Konti na lang pala, tapos na tayo. Ibalik na lang natin yung mga cover pagkatapos nito. Pagtapos ko mabalik yung cover sa gilid, ayun na yung itsura niya. Malinis naman, di ba? Okay lang naman, di ba? Sa totoo nga niyan, eh, mas malinis mo kaya yan kaysa nung unang gumawa dyan. Kaya ano pang iniintay natin? Tara, testing na natin to. Let's go! Honest review, may konting delay lang yung signal light natin pag nag-turn tayo ng left and right. Siguro mga 1 seconds to 2 seconds. Pero di na big deal sa akin yon, sapat na yon sa presyo niya. Okay lang yun. At dito na ako dinumog ng mga bata. <laughs>
Tara, tara. Oh, isa, isa, isa. Kamay na lang, kamay na, kamay na.